Ayan guys, mga kalapatids, akit tayo dito sa rooftop. Tignan natin ang ating alagang si Norman. Ayan po si Norman. Hello Norman. Kamusta? Okay ka na ba? Yan, 3 araw na po natin siyang ginagamot. Buti naman at naabutan pa natin siyang buhay na buhay. Ngunit siya ay nangihina pa rin. At andito tayo, ayan yung ating nakakulong ang ating mga flyers. Pero pakakuwalan ko na sila para makalipad naman sila. Good morning sa inyo, kamusta? Ha? Paliliparin ko kayo, babalik kayo ha? Huwag kayong lalayo ha? Babalik din kayo. Lipad. Very good. Yan, kainin niyo yung pagkain ng mga African lovebirds kasi sinasayang nila yan eh. O ikaw, hindi ka bababa? Baba ka na dyan. Ayan guys, ang ating mga flyers. Ngayon lang ulit sila nakalabas ng kanilang kulungan. Kinulungan natin sila ng siguro naka ilang araw din. 3 araw din yata to natin ng kulong. Mukhang may sakit din yung isa oh. Oh, ayaw lumipad. Parang may sakit din yung isa. Ay, naku po. Kawawa naman ang ating mga kalapate. Yung isa oh, nandun sa kulungan ay lumipad. Mukhang may sakit din. Ano nangyari sa'yo? May sakit ka rin ba? Ha? May sakit ka? O, dyan ka oh. Kumain ka dyan. Naku, may sakit din. Kailangan natin ihiwalay itong isa. May sakit din siya, oh. Kaya pala hindi lumipad eh. Pero at least kumakain siya. Kain ka dyan, kain.
May sakit ka? Oy, may sakit nga. Matamlay ang ating isang kalapate. Hindi ko alam kung yan yung si Grisel o si Salty. Kailangan din natin gamutin at ihiwalay yung si Salty. Bibigyan ko siya ng BioFlu. Kukuha lang ako ng BioFlu sa ibaba. Mabigay.
Ito guys, oh, nangihina din siya. So bibigyan natin siya ng BioFlu habang hindi pa siya katulad ni Norman na hinang-hina. At least ito medyo malakas pa. So bibigyan natin siya ng BioFlu. Yan. Nabigyan na po natin ng BioFlu itong si Salty para gumaling naman siya. Ayan. Para maagapan natin agad. At ito po si Norman. Hindi muna natin paliliguan kasi makulimlim, baka hindi umaraw, eh hindi siya mainitan, kawawa naman. So dyan lang muna siya. At itong isa natin, hihiwalay din natin. Itong si Salty. O diba si Salty? Ayan si Salty, hihiwalay din natin siya katulad ni Norman. Para yung tatlong kalapati natin na walang sakit ay hindi mahawa sa kanila. Ayan po. Yan, hindi siya lumipad eh. Siya lang yung butang hindi lumipad. Pero itong tatlo natin, lumipad po sila. So, lilinisin ko po yung dito. Yung food tray. So, malapit ka nang gumaling, Norman. Napakainit po. Sobrang init. Grabe init ngayong.
And babrasin lang natin itong poop tray ng ano para malinis yung kulungan nitong si Salty. Ibubukod natin sila para hindi mahawa yung takdo pang ating kalapate na lumipad. Malakas pa. Ayan guys. Ayan mga kalapatids, nililinis natin yung isang poop tray. Ito natin ilalagay sa isang kulungan si Salty, solo niya, para naman ay gumaling siya. May doorbell. May bibili yelo. Baba muna ako guys, may nagdo-doorbell. Baba muna ako sa ground floor. At may nagdo-doorbell, baka bibili yelo yun. So lalagay natin dyan si Salty.
Magaang din to si Salty, oh. May sakit nga. Ayan, diyan ka muna ha. Diyan ka muna solo mo. Bababa lang ako. Ayan, may solong kulungan si Salty. Siya ay may sakit katulad ni Norman. So ibubukod natin yung mga may sakit sa walang may sakit. Kawawa naman yung tatlo, baka mahawa. Ayan po yung tatlo kumakain ng pagkain ng African Lovebirds.